What's up mga kadiskarte? Lunes na Lunes po. Dito po ang biyahe namin ngayon sa Carmona. Dito na po kami, pasig, ah, ano ba to?
Zigzag.
Pababa na po, pasigsag ng ano. Ah, swerte po tayo ngayon dahil isang drop lang po tayo. Sabihin, isang isang istasyon lang yung didelivera natin. So, ah, kumbaga dito, minsan may two drops, three drops. Hindi naman lagi, may pambawi din na uh, gaya yan, una yun. One drop, kaya hay. Makakabalik tayo agad sa ano, sa terminal at makakapagkarga ulit. Ito po, pababa na po tayo ng, pakita mo ba di ang ano, sigsagan. Yan, dito po medyo alalay lang po tayo dito sa ano, sa pababa, lalo tayo ay loaded. Ano ba ito ron doon? Wala na. Maganda pag nakaganto, naka-exhaust na po tayo. Naka-low gear, tapos naka-exhaust. Yan Petron dyan, dadala tayo dyan.
Yan. Oh, yan yung Dante.
Ayan.
Dante yan. Nakita mo yung resibo Dante yan.
Ayan, yan, yan. Ayan po. Carmona zigzag. Dito po, medyo marami-rami na rin pong bumulusok dito eh. Kaya po dito, o kahit saan man na mga pabulusok eh, hindi po tayo sigurado. Eh, mag low gear na po tayo, tapos exhaust, tapos pag nataas po yung R P M natin, medyo pipitik-pitikan po natin ang preno. Preno, tapos pag bumagal na, di bumaba na yung R P M, di larga uli. <clears throat> Huwag kayo mag-freewheeling ha. Bati advice mo ba, freewheeling?
Huwag kayong freewheeling at uh, kargado sarado ko pababa.
Oo, medyo
Alalay lang sa, sa gear, sa gear, yung sak, yung tamang nasa gear siya.
oo.
Alalay tsaka exhaust brake.
Oo, sa
Kasi tutulak kayo ng karga nyo eh, pababa.
yun. Kasi pag nagdiretso kayo, mas maganda kasi pag yung naka-engage talaga yung cambio nyo.
Hindi, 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 kasi pag naka-high gear kayo, tapos preno naman kayo ng preno. Parang yung kagaya yung may nag-post na, oo, yun.
Pag-iinit naman yung preno nyo nun.
Kaya mas maganda kung naka-low gear kayo, tapos naka-exhaust, tapos pa alalay lang yung preno-preno. Meron kami, meron ako napanood ganyan sa ano, Facebook, nasundan ng isang ano, nagbibisa sabi. Naku, dyan sa Star Tollway yata yon. Simula taas hanggang baba eh, nakailaw yung likuran. Ibig sabihin, naka ano yun, naka naka preno, no?
Preno.
Eh, siyempre, pag nag-init po yung preno natin at nagbaga, hindi na po siya kakagat. Kaya,
Sunugan pa kayo ng ano.
oo, di ba? Eh, mahirap pag nawala kayo ng preno. Daos-dos yan. Kaya, yun sa amin, payo lang naman, eh, bagay, kanya-kanya po tayo ng diskarte. Eh, kaya mga tropa pips.
Bawit yun.
Eh, kumbaga, eh, kung saan kayo, sa amin naman, advice lang eh. Saan pa rin kayo maalwan sa kalooban nyo eh, di go, go, go. Ayan po, nakababa tayo ng ayos. Diba? Shout out mga kadiskarte. Ito po, nakababa na po tayo ng Carmona. Galing doon sa taas. Dito po, meron po dito nag-sticker. Kaya ba may sticker, buddy?
Wala na, wala na sticker ngayon.
Eh, di ba doon sa may ano, may nanguhuli doon eh. Sa may, doon sa Noveleta?
Iboleta?
Oo, di ba?
Hindi na, hindi yung sticker na hanap yun.
Ano?
Sticker iba diskarte.
<laughs> Yun lang, no?
Ang problema, problema siya, hingan mo, ano pa yung, pa yung sticker.
<laughs> Yung sticker po natin, baka pag naka one hundred thousand na po tayo. Naka ano na po tayo ngayon mga kadiskarte. Salamat nga pala po sa suporta. Naka ninety-seven thousand na po tayo. ninety-seven thousand strong. Ah, konting kembot pa, mag one hundred thousand na tayo. So ayun po mga kadiskarte, hanggang sa muli. Malapit na po kami sa aming dideliveran. Diyan lang po sa may yung ano, circle dyan sa may rotonda.
Paano Carmona?
Ba? Ah, oo, sa may circle, sa may rotonda. Sa may, oh, yung runabout, o yung rotonda kung tawagin, o runabout, or circle.
Roundabout.
Diyan sa Carmona, bago dumating ng Pa S L E X.
Ito yung Faustino Chantal.
Ah, dito meron din.
Ayan.
Ah, oo, dyan. Sa may malapit sa Wall, Wall, Walter Mart.
To, to. Ayan.
Ah, ito na pala.
Faustino Chan Faustino Chantal yan, kabilang baybay.
<laughs> Ito na pala, oh, yan. Ah, yan pala yung kabilang baybay. Yan. Kasi sa dami yun ng Petron, ako po. Mahirap din masaulado agad-agad. Ayun nga po mga kadiskarte, hanggang sa muli po. Let's always ride safe and let's keep on trucking.
Keep on tracking.
Cut!